Nataka na sa kano sa una yung nga kambya. O, te, kung tinag-upgrade na sa te mga guys, latawa. Pina-upgrade na, pinalimpyuhan pa, latawa ang resulta.
Sana all.
Kawa mga kubla magubra. O ba? <laughs> Tinaw-tinaw na ya. Mm, na, latawa, gwapo-gwapo ba? Ayo di puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, mo ngayong adlaw, meron na naman tayo pagkakakwartahan. No ba? <laughs> So bali mga guys, no, may obra naman si Maninoy ninyo isang giant. Oo, lang tawag namin namin isa twenty-seven point five. Oo, amo na sang sukat ng bike niya. Oo, twenty-seven point five nga giant. So bali mga guys, so nagamba si Idol sa ako, no, magilis daw tayo ng upkit. Oo, dayon magbali mag ano, magpalimpyo daw siya ng mga biring-biring niya kay do medyo baraghal na kano padlagano na nagaragotrot na kano abaw. <laughs> So kailangan natin mga guys, no, siyempre buklason tapos pang-utdon tanan lang ng kable o aukson na ng daan nga driller kag ipangaboy. Oh. <laughs> Ayo de pota. So bali mga guys, so ito pala yung ipapalit natin na upkit. Oh, medyo sikanhan na pero okay na okay pa yan ah. Kasi ang bali idol sa ako na masunod man tayo sa mga trending subong blang mga nagminagmi man blang mga pangkambya blang mga humok-humok si paon bisan lubi po kaya taklason. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali ang iya binaylo ay M five one hundred na Shimano, Kags, chain, R D, tsaka shifter. Oo, upkit ha. So ito na. Matapos natin mga guys, no, itakod ang iya driller. Siyempre, itakod naman ang iya shifter. And then, di nato kakalimutan, bungkagon. Kaya muna request ni Idol sa akon, limpyuan daw. Te, kaya napisanan kami ni Buya Lubla. Kati araw tanawa pa bula-bulaan, takag piswitan ta tubig na karon. <laughs> Tapos ako naman dito mga guys, no, siyempre, ipapalanta ko sa inyo kung paano tayo magkuti-kuti ng mga, ano niya, blao, mga kasudlan niya. Oh, na, lantawa, pinangukas ko mga silyo para magululuwa ang mga kike. Dayon, butangan naton sang ano langis-langis bala, tapos kuskusan todo, and then pipiswitan natin yan mamaya ng tubig-tubig. Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo ang tubig. Este ang sabaw ah. <laughs> Para sabaw ng lukas, yun di puta.
Wow!
At para mga guys, no magmamala o magda-dry na siya, ay ito na, papanginan na natin mga guys. Gamit na ba tayo ng air pressure? <laughs> Ayan mga guys, yung nasanayan ko kasi maglimpyo, oh, hangin para naman tabog tanan ko ng mga bilin-bilin da eh. <laughs> Tapos mga guys, no, hindi natin kakalimutan, gamitan natin ng special tools. Lagi na papadanlog, and then ito na, bongga. Aba. <laughs> Nami-nami na performance ya eh. O sige, sound check tanay ah.
Wow! So nakita nyo naman o narinig nyo naman ang ako ni Nubra. Boka namin ka perfect dyan sa akon nga pagtakod sa spring niya. Ang iya nga huni smooth smooth panaya daw pareha sa original pa ba? Abaw. <laughs> Ay ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys no, matapos natin itakod ang bottom bracket crankset naman di patiringin eh para naman mabalaan kung kasagunot. <laughs> So hindi nga na yung sagunot mga guys no, te na lang ah. O brown ta butangan tayo papadanlog and then magpalit pala tayo mga guys ng shifter cable kasi nga sikanan yung kanyang shifter ti medyo ano medyo kabos na ang iyang kable. So kailangan natin ba ano palitan ng bag-o. So matapos butangan eh, siyempre lagyan muna natin ng cable end o tinatawag nating mais. Ayan na kabya-kabya then baw yun po tayo namin namin tsura ya. So hanggang dito na lang ako ah. Paalam na. I love you all. Bye bye. Yun po ta.